Hindi masyadong nagbibigay ang Biblia ng detalye at halimbawa tungkol sa agwat ng edad sa pag-aasawa o ng anumang sitwasyon patungkol sa paksang ito. Alam natin na si Abraham ay mas matanda ng sampung taon kaysa kay Sarah, Genesis chapter seventeen verse seventeen. Ngunit walang ibang mag-asawa sa Biblia na ibinigay ang edad ng individual. Laging ipinalalagay gaya halimbawa na si Joseph ay di hamak na mas matanda kaysa kay Maria. Gayunman, walang malinaw na sinasabi ang Biblia patungkol dito. Mahalaga ang edad sa pag-aasawa, ngunit higit na mahalaga ang isyu ng kaligtasan, espiritual na kalagayan, pagkakasundo sa isa't isa at iba pa. Habang tumatanda ang tao, hindi na masyadong isinaalang-alang ang agwat ng edad. Maaring may magtaka kung ang isang forty years old ay mag-asawa ng twenty years old, pero walang magtataka kung ang isang eighty years old ay mag-asawa ng sixty years old. Ang tanging babala tungkol sa pag-aasawa ay ang pag-aasawa ng mas bata dahil sa makalamang layunin o pag-aasawa ng mas matanda dahil sa pera o kayamanan. Ang pinakamagandang magagawa ay manalangin para sa karunungang galing sa Diyos sa mga bagay na may kinalaman sa pagdedesisyon sa edad ng isang napupusuan. Tandaan natin, kung tayo man ay papasok sa isang relasyon, ay hindi po basta-basta yan. Kailangan nating ipanalangin ng maigi upang makamtan natin kung ano ang kalooban ng Diyos para sa atin.